Ito yung mga gusto ko. Yung tipong mapapa-good vibes ako. At naghahanda na ako para sa New Year. Pampaswerte. O sa mga mahilig din sa mga pampaswerte kagaya ko. Grabe yung packaging nila. Oo, eto na. Uy, nakabox pa pala siya. Yeah! Ayan, eto na. At ang daming styro. Wait lang, ang daming styro. Oh, ang ganda. Eto na. Grabe, ang ganda niya. Dagdag na naman sa collection ko. Ooh, wow, ang ganda. Tingnan niyo naman. Ang mura lang nito. Ang ganda. O, sa mga mahilig dyan, sa mga lucky charm, eto na, sisipa na ang swerte sa'yo ngayon taong twenty twenty-six. Siyempre, paghanda mo na. At kailangan ay tanggapin na lahat ng swerteng darating sa'yo sa taong twenty twenty-six.